Hello guys, good morning. Good morning. Si Ayush may iwan po dito na nagduduyan-duyan. Ako late na ako. Si Papa kanina pa po yan, 5:20. The pigs are there? That's okay. Oh. The pigs there. With all the pigs. Dito sa tangkal siya. 5:20 pa yan si Papa. Ako kasi pinag-almusal ko muna si Ayush. So ngayon is 6:40 na ako. Hindi pa ako nakaumpisa. <laughs> Maraming arte si Ayush Lai. Ha, June?
That's family pigs.
Yeah.
Where's Grandma and Grandpa Pig?
Yes, that's Papa Pig. There's Mommy Pigs. Grandma and Grandpa Pigs are not here anymore.
Why? Oh no, why?
Because they're old.
I want that pig to eat.
Ah, okay.
Because that is barbecue. You swing, Mama. Super pot. Mama, you swing in your own. Why swing is like that?
Oh, my swing, I'm not playing with you now, okay? You just play here. And you need something, you call me. I am just there, okay?
Why?
I'll be helping Momsy and Popsy.
Oh,
And Tito. Isang ads na ako.
I want you to play.
I want to play with you too. There is your water here. Okay.
Ikaw ang gamit, anay?
Sana naman, Lord, hindi na po uulan ngayong hapon muna. Para ano, makatuloy-tuloy. Yan, bunso namin yan, guys. Dito ako sa walang tubig. <laughs> Dito ka ni Papa. Dito ka ni Papa. Nakalimot kog dala sa akong gloves.
Day off niya po ngayon, guys. Kaya ayan, kasama siya dito. So time check, guys. 7:40. Napatakbo ako dito sa bahay. Hugas muna ako ng paa ko pala. Kasi nai-eb si Ayush. Tinawag na ako, "Mama! Nai-eb ko." <laughs> Tabi-tabi sa mga kumakain. Takbo na naman ako. Dito na ako maghuhugas ng aking paa. Ay, walang tabo. Ayan. Yung aking mga sisters. Tulog yung aking mga sisters. Tulog na tulog sila. <laughs> Gising. Wala, hindi pa. Tapos na kayo kumain. Sila, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ba? Oo. 10 dapat yan, guys. Nung kinapon yung isa, na tetanus yata. Kaya ayun. <laughs> Cute, cute. Lang tatlo na iwan dito yung asawa ng kapatid ko. Tsaka syempre si Liam. Si Liam kulit, hindi pa marunong magsalita, guys, pero marunong nang magsumbong. <laughs> Alam na lahat ng mga kalokohan. Selos-selos yan silang dalawa ni Ayush. Selos yan si Ayush. Sabi ko kay Liam, "I love you, Liam." Iyak si Ayush, "You don't love me anymore daw." <laughs> Hello!
Open it, open it, open it.
Let's go out.
Open it.
Tapos na siya, guys. Ice candy agad. Uy! Stand up, stand up. Ang mga aso. Stand up, Ayush. Don't sit there. You sit here, oh. You sit here, Mati.
Kukuya.
Hmm? That's another tito. Umayo, guys, kay maayo is mabuti, guys, nandito na yung ano, dapat talaga mag-aani. <laughs> Naunsa eh. Babalik muna ako saglit, guys. Kahit mga 30 minutes. Kain muna kami, guys, ng almusal.
Upat man me. Puno ng ano, guys. Puno ng anong tawag yan? Puno ng uniforme. Patingin nga ako dito. Bahay to ng kambing namin. Tingin nga, may itlog. Ay, ang daming itlog. Mga Bisaya yan lahat, guys. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Itong isa.
No kanin ni amo ni itlog og Bisaya. Puti. Kani. Kani
Ala!
Kaning yellow, o pan pula mo ni itlog og Rhode Island.
Not me.
Kana din ha, murag igo-igo ra.
Mga puro Rhode Island ni. Itlog ani.
Ang Rhode Island dili na siya mang okay.
Itlog dagan buong ta nang kain itlog kay basta palitan sila yellow corn.
Di marunong si Ayush kumain ng mikmik. <laughs>
Mama. What's mine?
Kasi marunong. Blinow niya eh. Thank God, guys. As of today, ano na ba ngayon? Thursday. Oh. Maputik pala, malalim pala ito. Sige na lamang.
Filter agad. Di ko kalimutan ang filter, <laughs> guys. Kaming dalawa ni Papa. Ayan, saan si Papa? Hindi yan. Tapos Papa, hindi man nakita. Ayun pala. Kaming dalawa. Kasi si Mama eh, naghahanda ng pagkain ng baboy. Si Ayush ay tulog. Masarap ang tulog niya, guys. Mauna ako umuwi kasi muambon-ambon na. Baka masabaw tong aking cellphone, dead ball. <laughs> Paano na yung pagmamarites natin pag wala tayong cellphone, di ba? Ayun. May dumating na ano, tumulong sa amin, dalawa. Ngayong hapon na nga lang. Pero di bale, at least dumating talaga sila. May mga nakita akong mga natapon, sayang din. Sana patikim lang tong ulan na to. Hindi malakas. Para mabuhat niya pa talaga tong ilang marami-rami. Pa! Undangin na na. O, di ah, o, kusog na. Aming kalabaw. Abay, nangahabol pala ito, yung malaki. Yung naghila ng cargo, guys, na dalawang box. Nangahabol siya, guys. Sisilungan ko sana kanina, pasisilungan. Kasi wala sila ni Mama. May kamag-anak kami na namatay, nilibing kanina. Nandun sila ni Mama at si Papa, nakilibing. So alas 12 na silang dumating. Mainit na eh. Mga alas 10 pa lang. Mainit na. Na, bahala kayo dyan. Ayan, naglunang-lunang din naman sila. Puro Madre de Agua pala yung ano. Madre de Agua. Yung dito sa likod.
Wala akong pagkain yun. Hindi ko alam saan yung pagkain niyo. Oh, nag-aani ako, guys, pero nakaprada ako, nakaprada. May hinog na ano.
Naman. May hinog. Kurog naman ko daan. Taligsik.
Okay, nakadako oh. Kuha mo. Wala na ilain diri sa
Balo. Wala na may lain. Kurugan.
Hello, Ayush! Wow! Yun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.